Sabi ma'am, hindi kayo nagbubura ng message. Ang tagal na yun, ma'am, ah.
July 7, ano,
<laughs> Grabe. Conversation.
parang nag
Sa amin kasi kailangan magbura eh, kasi ang dami namin ano eh.
ang dami niyong ano.
<laughs> Oo, oo. Kaya napupuno yung storage namin. Dadalawin niyo sa ma'am? May dadalawin kayo sa ospital?
Oo, yung mother ko nakabantay.
Oh, okay. Sa atin pa ma'am, di ba marami tayong may hospital tayong bago?
Ah, dun sa ano,
<laughs> Diyan sa, oo, diyan.
yung kasi facility nila, hindi
Oo, okay.
kaya
Dito kasi maganda talaga. Marami ako pasahero na nagsasabi maganda diyan. Mababait pa daw yung doktor. Oo, totoo, totoo. Karamihan pa nga pasahero ko diyan galing pa ng Cavite.
ako po, meron pa ako, ano na,
Maganda daw yung ano, yung pamamalakad ng ospital.
pero
Ah, sa gamit.
saka sa mga ano,
Ah. Pero ano lang, hindi naman ganun kamahal.
ano, meron naman po silang
Ah, okay. Ah, same lang pala kasi public na. Hindi ko siya kailangan lumapit.
hindi ka po private.
Ah, okay. Ayun.
Tagal nyo nang nag-retire.
<laughs> Okay. 2 years na ba? 2 years?
Oo, July 7.
<laughs> Eh, July ano ngayon eh, no? July 27. <laughs> Grabe, 2 years na. <laughs> Ay, yung kapatid niya yung na ano, yung kapatid niya na ano dyan, na mother mo.
Yung mother
Ilang araw na siya dyan na-admit? Oo, oh, lakas ng ulan nun ah.
oo,
Oo. Pero okay naman na siya.
under,
Oh, observation.
nagpa-biopsy po kasi siya.
Ah, okay. Di pa ano.
Inaano pa po
Oo, oo. Kailangan kasi biopsy.
Ilang taon na ba yung mother mo, ma'am? Oh, okay, bata pa, ha? Ano siya, high blood? Okay.
Kaya kailangan
Oo. Wag naman po sana, eh, mahirap kasi pag sinabing bukol sa baga eh.
Kaya nga po, ingatan ko
Oo, wag naman po sana maging ano, komplikasyon. Minsan to nakukuha yung mga ganun sakit sa baga, yung mga nalalanghap natin.
Opo, sabi nga po, sa ulan parang dati po.
Or, oo. Tsaka yung trabaho sa factory, mga ganun. Baka dati, ma'am, nagtatrabaho si mama niyo man sa ano, factory.
Ay,
Oo.
sa
Ah, okay. Nalalanghap. Kasi mas matindi daw yung cigarette smoking eh. Pronto. Hindi nawawalan siya ng ano, parang hinihingal siya, ma'am.
Opo, may pag
Oo, kasi yan ang symptoms, ma'am. Hinihingal. Oo, okay. Sana madala pa sa ano, gamot.
Sana po.
Oo. Kasi may gamot pa naman yan. Oo. Oo, yun lang. Bagay. <laughs> Ah, ayan nga.
Pagdating dito,
Sa part doon, ma'am, maulan na yon.
sa atin, sana huwag maulan.
Ano ba yan, oh? Kawawa naman yung mga binaha. Hindi pa naka-recover eh. Nandyan na naman yung mga ulan. Bagay, pag ganitong buwan, ma'am, maaasahan na natin maulan. Kasi July, August hanggang December yan.
November pa yun.
Oo.